Itong issue pa rin ng yung boat ramming incident sa Bajo de Masinloc. Kumbaga, ano po ang inyo pong masasabi rito at kumusta na ba yung paghahabol natin ng hustisya para sa ating mga kabayang mangingisda kung saan tatlo yung <laughs> ating mga mangingisda na nasawi dito sa pangyayaring ito, Congressman Wilbert, sir?
Dapat po ito po ay magkaroon po ng hustisya. Tayo po ay nakatutok po dyan, no? Ito po, dapat po ang hustisya, dapat po ito sagutin po ng ating pamahalaan.
Mm.
Siguraduhin po natin na magkaroon po ng hustisya itong pong tatlong namatay na to, no? Hindi po pwedeng pabayaan po natin ito, no? Dapat ito, ang isa ko pong Raymond, isingit ko, ang isa ko po talagang ay sinusulong din ay magkaroon po ng pantay na hustisya, mayaman man o mahirap, no?
Mm.
Hindi po pwedeng pag wala kang pera, wala ka sa poder, eh, kahit ikaw ang naagrabyado o naperwisyo, eh, ikaw pa rin ang napaparusahan.
Mm.
Pag ikaw naman po ay may pera at mayaman, nasa poder, kahit na ikaw na po ang may kasalanan, nakakalusot pa rin, no? Ganon din po ang gusto natin mangyari dito. Nakatutok po tayo dito sa tatlong ito at sisiguraduhin po natin na yung ating pamahalaan po ay sasagutin po ang magkakaroon po ng kasagutan ito pong tatlong pamilya nitong tatlong nasawi na to, no?
Hmm.
Nakatutok po tayo dito, Raymond.
Hmm. Eto nga, Congressman, kung well, we expect na wala <laughs> naman talaga tayo maasahan na hustisya mula sa kumbaga yung may-ari ng o kaya operator ng barko na sumagasa sa ating mga mangingisda. Pero from our end, hindi ba dapat na may gagawin, may ibibigay na suporta o kaya ayuda yung ating gobyerno nasyonal sa mga mangingisda nito, Congressman?
Tama po kayo, Raymond. Gaya ng sabi ko, dapat po sagutin ito ng pamahalaan. Tayo po ay aktibong nakikipag-ugnayan, tinututukan po natin ito.
Hmm.
Dapat po ito sagutin ng ating pamahalaan, no? Dapat unang-una bigyan natin ng hustisya, bigyan natin ng kasagutan yung pamilya, kung ano nangyari. At higit sa lahat po, hindi po natin po dapat silang pabayaan ngayon. Hindi po natin sila dapat na ibitin sa ere na para bang ang pakiramdam nila ay sila ay naulila, no? Hindi po dapat. Ang ating pamahalaan dapat po nandyan 24 oras para sa kanila, dapat po nakatutok. Tayo po ay aktibo pong nakikipag-ugnayan po tungkol dito sa mga ahensya ng pamahalaan para po maipaabot po yung mga tulong po na kailangan po nila.
Mm.